What's up guys? My name is Raychell and welcome to my vlog. So this is my first vlog. Magpapakilala po ako ngayon. My name is Raychell Ann D. Rivera. My age is ten years old. My birthday October two. Two months na lang birthday ko na. So mag-eleven na din ako. So nakatira ako sa Quezon City, minsan sa Makati, kaya sa Bulacan. Palipat-lipat din ako ng school. And may bias din Blackpink, Rose, and Lisa. Sa BINI naman, si Joanna yung leader nila. Ang pinaka-bias ko sa lahat, sa lahat ng mga K-pop, ay hindi, mga popular sa TikTok, si Ate Rosalie Ordonez. Kung kilala siya, subscribe nyo na siya at follow nyo siya sa Insta, Facebook, and TikTok. So, kung tatanong nyo kung may tatay ako, meron po. Meron din akong nanay, kaso hiwalay na sila. Yung mama ko nasa province, sa Pangasinan. Yung tatay ko naman sa, sa Caloocan po. Lilipat na din sila dito sa Quezon City sa twenty twenty-five pag naayos na masyado yung bahay nila. So, may asawa na din yung papa ko at kasal na po sila. At meron na din silang anak at may kapatid na din po sa tatay ko at sa nanay ko. Ang galing kaya ako kapatid, pag binilang nyo. Tatlo sa nanay ko, isa sa tatay ko. Apat kapatid ko pag pinagsama. Panglima ako dun, diba? So, masaya din ako, madami akong kapatid kasi makakasama sila sa mga vlog. So, mamaya na lang ulit. Pag bumaba ako, kasi tatanungin ko kung may kanin. May ulam nga, wala namang kanin. So, kita kids! Hi guys! So, bababa tayo para tignan kung anong pagkain sa baba. So, roll lang natin itong charger ko. Baka mawala. Yep. Pwede ko lang. Tapos, bababa ako. Okay.
Ano, natanggal? Natanggal ko. Ano kaya tayo? Kaya balik. Ayun. Balik na. Yan. Tayo. Suklay muna tayo. Suklay muna tayo. Kaya simple lang ng aking hiling na madama mo rin ang pag-ibig natin. Sana'y magnilargo ikaw. Sana'y madama mo rin. So, kakat ko muna to. Mamaya na lang. Sa baba.
Walang kanin sa taas. Kailan tita Bing na lang kumain. Bumili ka manok. Kain ka na ba?
Bibili ako manok. Ito. Nakatulala sa aking kwarto.
Sino?
Bakit ikaw ba
Ah.
Tapos palda lang pinartner namin dito nun eh.
ngayon ang puso ko ay sa'yo?
Bumili ka dalawang manok.
Iba, iba yun, yung sumayaw kami ng Indian naman nun.
Bibili tayo ng manok. Ulam ko. Kaya simple lang ng aking hiling na madama mo rin ang pag-ibig na malaman mo rin. Wait lang. So, papunta na tayo sa bilihan ng manok. Na madama mo rin. Parang wala. Ay, meron, meron. Meron. Nakatulala sa aking kwarto. Wait lang, ito dadaan.
Pa ako masasagasaan. Wala. So, gabi na be. Gabi na po, oh. Yan, gabi na. Gabi na ako nag-vlog. I mean, gabi ako nag-vlog. Ito pala ako nag-vlog. Ganyan pala ulit. Ngayon lang pala. So, dito tayo. Pabili nga po, dalawa.
Debit, hindi debit.
Okay. Ito ako. So, kakain na ako. Kakain na tayo. Akyat na ako. Akyat ako dun sa bahay ng pinsan ng tita. Dama-dama muri. So, akyat muna. Hi guys! So, maghahanda na ako. Kain ako. Hindi kita ko muna masyado. Tsara naman. Dama-dama. Kulo. Sakit na ulo ko. Mamaya na lang. So, ay hindi. Ito ko dito. So, nalagay ko to. What you doing? So, mamaya.
Alat na.
So guys, ito na yung end ng vlog ko.
Sinasabaw nga ni nila eh.
So, bye guys.
Ginagawang sauce.
Subscribe and click the notification button.
Di ba hindi naman ano yun? Sandok dito. Uy, ano mo nga?
Bye. See you on my next vlog.
Ito yung sandok, nilagay mo dyan. Eh, paano?